Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon ay may isa na namang napakalaking balitang lumabas mula sa defense community. Ayon sa isang fearless forecast na inilabas ng MaxDefense Philippines nitong August 23, 2025, malaki raw ang posibilidad na muling magtataas ng requirement ang Philippine Air Force para sa panibagong batch ng Lockheed Martin C-130J-30 Super Hercules transport aircraft sa fiscal year 2026. Pero bago natin pag-usapan ang forecast, mahalagang i-update ang lahat. Hanggang ngayon ay hinihintay pa rin ng Pilipinas ang delivery ng unang unit mula sa tatlong C-130J na na-order na. Ibig sabihin, habang inaabangan pa ang pagdating ng mga unang eroplano, may posibilidad na magdagdag pa agad ng panibagong requirement para sa mga susunod na taon. At bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unahin muna natin ang background. Alam naman natin na ang C-130 Hercules ay matagal ng backbone ng Philippine Air Force pagdating sa airlift capability. Ang Pilipinas ay isa sa mga earliest users ng aircraft na ito sa Southeast Asia, at ilang dekada na itong nagsisilbi sa atin. Marami nang naging bersyon ng C-130 pero ang pinaka-modern at pinaka-advanced ay ang C-130J Super Hercules. Sa ngayon, inaantay pa ng Pilipinas ang delivery ng unang unit mula sa tatlong bagong C-130J na inorder sa ilalim ng mas malaking plano ng modernization program ng AFP. Kapag dumating na ito, magbibigay ito ng mas mataas na reliability, mas malakas na engines, at mas advanced na avionics system kumpara sa mga lumang C-130 na ginagamit pa rin ng PAF. Ang forecast ng MaxDefense ay nagpapakita na hindi titigil dito ang modernization. Kung sakaling matuloy, by 2026 na ay maglalabas na naman ng requirement ang PAF para sa additional units ng C-130J-30, na mas mahaba at may mas malaking cargo capacity. Ngayon, bakit ba kailangan pa ng karagdagang C-130J-30 Super Hercules? Maraming dahilan. Una, napakalaki ng role ng Pilipinas sa Humanitarian Assistance and Disaster Response o HADR. Sa isang bansang laging tinatamaan ng bagyo, lindol, at iba pang natural disasters, mahalaga ang pagkakaroon ng sapat na transport aircraft para mabilis na makapaghatid ng relief goods, rescue teams, at medical supplies. Pangalawa, malaki rin ang papel nito sa strategic mobility ng armed forces. Kung mayroong deployment ng tropa sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na sa malalayong lugar tulad ng Mindanao, Palawan, at Batanes, kailangang-kailangan ng malaking transport aircraft para maihatid ang personnel at equipment.
Pangatlo, hindi lang internal use ang dahilan. Ang Pilipinas ay bahagi rin ng regional security cooperation kasama ang mga kaalyado tulad ng United States, Japan, at Australia. Kapag may joint exercises o international missions, nagiging malaking asset ang pagkakaroon ng modern at reliable na airlift capability. Pang-apat, operational sustainability. Hindi pwedeng iasa na lang ng Air Force ang lahat sa iilang aircraft. Sa kasaysayan, naranasan na ng PAF na mawala ng operational C-130 dahil sa mga aksidente at technical problems. Kaya't mas mainam na may redundancy o sapat na bilang ng aircraft para hindi maparalisa ang operations. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mismong aircraft, ang C-130J-30 Super Hercules. Ang 30 sa pangalan ay tumutukoy sa stretch version ng C-130J, ibig sabihin, mas mahaba ang fuselage nito kumpara sa standard variant, kaya mas marami itong kayang ikarga, whether troops, vehicles, o cargo pallets. Powered ito ng apat na Rolls-Royce E2100D3 turboprop engines, na nagbibigay ng mas mataas na performance at mas matipid sa fuel kaysa sa mga luma. Ang avionics system naman ay digital at fully modernized, na nagbibigay ng mas mahusay na situational awareness para sa mga piloto. Kaya nitong magdala ng humigit kumulang 128 fully equipped troops o higit sa 90 paratroopers sa isang flight. Maaari rin itong mag-load ng armored vehicles, artillery, at iba pang malalaking equipment. Bukod pa dito, versatile ang C-130J, kayang mag-operate sa short at unprepared runways, kaya perfect ito para sa mga isla at remote area sa Pilipinas. Kung ikukumpara sa mga lumang C-130B at C-130H ng PAF, malayo ang agwat sa reliability, speed, at cargo handling efficiency. Kung matutuloy ang pagbili ng additional C-130J-30 sa FY 2026, malaking hakbang ito para sa Philippine Air Force at buong Armed Forces of the Philippines. Una, mapapalakas nito ang credibility ng AFP bilang isang modernizing force. Kung dati ay laging kulang at hirap sa logistics ang ating Air Force, ngayon ay makikita ng publiko at ng ating mga kaalyado na seryoso tayo sa pagpapalakas ng ating air mobility. Pangalawa, ito ay magiging critical component ng tinatawag na jointness sa AFP modernization. Hindi pwedeng puro fighter aircraft lang o puro Navy ships, kailangan din ng maayos na transport at logistics backbone para maging epektibo ang buong sistema ng depensa. Pangatlo, makakatulong din ito sa interoperability. Dahil parehong gumagamit ng C-130J ang US at ilang ASEAN allies, mas magiging madali ang joint training, exercises, at kahit real-world missions.
At syempre, pang-apat, confidence boost ito hindi lang para sa military kundi pati sa publiko. Sa tuwing may sakuna at makikita natin ang mga modernong eroplano ng PAF na nagdadala ng tulong, nakikita ng tao na may halaga ang kanilang buwis at na ginagamit ang pondo para sa kapakanan ng bansa. Pero syempre, hindi lahat ay madali. Isa sa pinakamalaking hamon ay ang pondo. Alam natin na limitado ang defense budget ng Pilipinas at napakaraming competing priorities, mula sa pagbili ng fighter jets, naval assets, hanggang sa radar at missile systems. Kaya malaking tanong kung paano ipapasok ang additional C-130J requirement sa budget ng FY 2026. Pangalawa, may logistical challenges din. Kailangan ng sapat na maintenance facilities, spare parts, at training para sa mga crew at ground personnel. Kung dadami ang fleet, dapat ay kasabay din ng pagdevelop ng support infrastructure. Pangatlo, procurement process. Alam naman natin na matagal at komplikado ang proseso ng pagbili ng military hardware sa Pilipinas. Posible ring magkaroon ng delays, political interference, o changes in priority. Gayunpaman, kung matutuloy, ito ay magiging isa sa mga pinaka-praktikal at pinaka-beneficial na acquisitions ng Philippine Air Force. Sa huli, malinaw na ang forecast ng MaxDefense ay may matibay na basehan. Ang Philippine Air Force ay talagang nangangailangan ng dagdag na C-130J-30 Super Hercules para mapalakas ang kanilang kakayahan sa airlift at logistics. Kung tutuusin, hindi ito glamorous purchase tulad ng fighter jets o missile systems, pero ito ang isa sa mga pinaka-critical para gumana ng maayos ang buong military apparatus ng bansa. Dahil sa pagiging disaster-prone ng Pilipinas at sa lawak ng ating teritoryo, wala nang mas angkop na investment kundi ang dagdagan pa ang ating fleet ng modern transport aircraft. Ang tanong na lang, may sapat bang pondo at political will para itulak ito? Yan ang dapat nating bantayan sa susunod na taon habang papalapit ang deliberations para sa FY 2026 defense budget. At syempre, mahalaga ring masigurado na kung anuman ang mabibili ay maayos na mamanage at mamanatili sa operational status, dahil wala ring saysay kung bibili tayo pero hindi mapapanatili ang serviceability. Sa ngayon, abangan natin kung paano mag-unfold ang storyang ito. At gaya ng dati, dito nyo lang makikita ang mas malalim na analysis tungkol sa mga ganitong issue. At dyan nagtatapos ang ating episode. Ano sa tingin nyo, mga kababayan, dapat bang bigyang prioridad ng Philippine Air Force ang pagbili ng additional C-130J-30 Super Hercules sa FY 2026 kahit hindi pa dumarating ang unang batch? O mas mainam bang ilaan muna ang pondo sa ibang capabilities tulad ng fighter aircraft o naval assets? E-comment nyo sa baba at basahin natin yan. Kung nagustuhan ninyo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Hanggang sa muli, ako ang inyong host, at ito ang channel kung saan binibigyang boses natin ang modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas.